Hi everyone! Good morning! And today is January five, twenty twenty-five. So, before anything else guys, I would like to greet you all Happy New Year and a prosperous sa taon na to guys. And um, although in the year of twenty twenty-four, marami tayong struggles, problems, and of course, blessings na natanggap last twenty twenty-four. So, sana Lord, um, this twenty twenty-five ay kahit hindi naman masyadong maraming blessings because every day is a blessing for us. So, thank you so much for another year again, everyone. And today, gla ay class, <laughs> class. Today, guys, I would like, uh, um, I have something to share with you that um, the last video na ginawa ko is yung struggles ng mga taong inutangan mo. So, yun na nga guys, maraming nakarelate doon sa aking video about doon sa mga struggles. Ngayon naman guys, ang pag-uusapan din naman natin ngayon is yung mga taong nakautang. So, although hindi naman natin um, need or hindi naman natin na kailangang i-judge yung mga taong umutang kasi andyan na yan, eh, culture na natin na wa- pag once na nagpautang ka, hindi mo talaga maiiwasan or hindi mo talaga uh, mapipigilan na may mga tao talaga na mahirap din magbayad because of, of course, lack of source of income. Kaya lang naman siguro, hindi naman natin nilalahat na lahat ng umutu- umuutang ay base ay ginagamit nila on their personal uh, personal needs, personal wants. Um, syempre guys, kung ako din naman, nasubukan ko rin namang umutang. So, siguro pambayad ng mga utang din sa iba or pambili ng mga kailangan sa bahay. So, kaya lang din naman, huwag natin lahatin na yung mga, di ba may mga posted video, ay posted na mga quotes or mga saying sa ating Facebook page na na kapag ang tao ay umuutang dahil ito ay pinambibili nila ng mga, alam niyo na, yung mga luho or nagyayabang lang guys, hindi naman lahat. So, dapat din nating alamin kung ano yung mga reason nila kung bakit sila humihiram ng pera, bakit kailangan nila na humiram ng pera sa mga kamag-anakan, sa mga kaibigan. So, don't judge them based on the, dahil hindi lang sila, na, na hindi nila natupad yung mga uh, yung mga pangako nila na ganitong babayaran, yung something like may, pag pina-interest nila, yung ganun guys. So, everyone naman ay may rights. So, Yun na nga guys, um, kasi sa atin na nagpapautang, kailangan mas malawak yung ating pang-unawa. Kasi when we say na kailangan nating magpahiram, ibig sabihin nun, adjustable na dapat ang mind natin na either, dalawa lang naman yan eh, kung magaling magbayad at makunat magbayad. So, even though lahat naman tayo ay may mga uh, kagipitan sa buhay, dahil kahit din naman kami, ever uh, before, um, kwan naman kami eh, hindi naman kami yung kagaya ngayon na sobrang okay na, na hindi na namin kailangang umutang, na hindi ko na kailangang isipin pa kung ano, saan ako kukuha ng gagastusin namin the next day, yung mga ganun guys. So, lawakan na lang natin yung pangunawa natin kasi hindi natin alam kung ano yung mga reason nila kung bakit hindi sila nakakabayad bayad on time. So, ako din naman guys, nagkamali din naman ako kasi nga, naging yung pag-iisip ko is naging close na siya. Close-minded din ako sometimes kasi nga, iniisip ko. Pero nakakasakit lang kasi na there are some scenarios or there are some circumstances na nakikita mo na meron naman na silang pagkukuhanan or something like ganyan. Tapos hindi nila alam magbayad or kahit naman lang makipag-usap na ganito, ganyan. Yung mga ganun ba guys? So, those are the things that we should consider na kailangan din nating bigyan sila ng time or kahit sabihin na lang natin na mahabang panahon. But, but, but at least, di ba? Uh, ibabalik nila yung perang kan. Kasi mahirap yun eh. Mahirap talikuran yung utang na hindi mo bayaran. Mahirap talikuran yung pinangako mo, lalo na pagdating sa pera. Kasi ang pera, it's a form of evil din. Alam niyo guys, yun din ang mga bagay na ano nun. So, ito lang muna ang aking video ngayon guys. So, please continue watching my video on YouTube channel. So, more on talks, more on sharing experience ko. So, kung meron kayong gustong pag-usapan, please comment down on my YouTube channel guys. At pag-usapan natin guys. So, nangangapa pa ako. Thank you so much for watching. Have a nice day everyone.